May uh, investigasyon na ngayon ang uh, Senado, Kongreso at uh, ngayon uh, nagtatag ng I C I. Hindi ba bakit po?
Kaya siya hindi ako naniniwala. Pinagtatakpan nila eh. Yung mga sasabihin, kaya umaayaw na yata ni Discaya dahil yung sasabihin nila, wag, wag yan.
Mm. Mm.
Oh.
Mm.
Yung gusto lang niya lang palabasin.
Mm. Manong Chavit, nasabi mo kanina na baka hindi matapos ng uh, Pangulong Marcos ang <clears throat> kanyang uh, administrasyon. Bakit nyo nasabi yan?
Hindi naman gago lahat ng Pilipino. Hindi naman pipi lahat ng Pilipino.
Mm.
Ginagago na tayo eh.
Mm-hmm.
Insulto na sa Pilipino. Pinag, ano nga ang ibang bansa eh. Yung mga ganyan na may, uh, may uh, grabbing corruption, nahihiya kagad ng mga leader, nagre-resign.
Mm. Mm.
Nakukulong nga iba. Yung mga iba nagpapakamatay pa eh. Eh dito, pakapalan ng mukha eh.
Mm. Mm.